Yo, what's up, guys? So for today's video, guys, so mga una po mi guys, kay para ini magbuang makusgan na. <laughs> So for today's video guys, mga ano sad mi kay para ini magbuang kusgan. Jino. Kasi dyan niyo Jen. Kuan guys. Kanang crispy nga inasal. <laughs> Crispy inasal. So shout out sa mga nanonood natin dyan. <laughs> Kaan mga agent kay mabuang kusgan para ini patid sa sako dala dala sako. Ang talaga ka sa tubangan. So guys, so mga ako na po yung kaon din guys. Kay siya to sa tubangan. Kaon tag pamaya guys kay para ini mabuang kusgan ta. Kay lisod po kayo nang dita mo kaon. Atong lawas ani bro nagtukob. Basta ang rice cooker, ako ning kaon ang rice cooker. Tiboy man dagay ni. Kaon ta ning rice cooker apil. So thank you po pala sa mga lahat po ng mga nag-subscribe sa ating YouTube channel, no. So thank you so much sa mga kakilala natin dyan sa FB. So thank you so much sa pag-subscribe sa ating YouTube channel at sa lahat po ng mga silence na mga subscriber natin, lahat ng mga viewers natin, lahat-lahat guys. So thank you for supporting me, my channel, and thank you so much sa mga lahat ng mga nanonood sa ating mga vlog, sa ating video, kahit hindi masyadong maganda, ang importante may video tayo kasi kung makuha na po natin yung requirements kay requirements <laughs> kay YouTube. So anyway, so tutulong tayo sa mga nangangailangan, di ba? So kasi yan po talaga pangarap ko guys na just in case na may ano po tayo dito sa social media, so siyempre tutulong din tayo sa mga nangangailangan, no, di ba? So yan po talaga yung pangarap ko guys na lahat po ng mga ano ko matulungan ko kung pagpapalain. Pero kung wala, so wala. Ang God na lang bahala, di ba? So thank you so much guys. So kain po tayo. Kain po tayo kay para inig mabuang kusgan. <laughs> Joke joke lang. Thank you so much and God bless. Bye bye.